Magandang araw po, mga kapuntos, at sa araw na ito po, meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Gipasaylo na imong sala, bangon, dad-a ang imong gihigdaan. Duha iyang giayo, no? Gipasaylo ang sala, bangon, ug dad-a ang imong gihigdaan. Body and soul. Kabalo siya nga ang body, mubalik naman sa yuta. And that is reality. Ecclesiastes chapter 8 verse 8. Di ta malimot ani. I hope di ta malimot. Mga batanon, ayaw mo kalimot ani. Walay makapugong sa kamatayon. Even God. Nga naman, iyan na ning nasulti. Dito sa tanaman sa Eden, maingon ng Diyos, "Because you disobey me and you eat the forbidden fruits, you shall die." Tungod kay gisupak ko nimo, mikaon ka sa prutas nga akong gidili, mamatay na ka. Unsa may gibot sa Ginoo? Itsa dili pwede. Dili pwede nga ang akong pinangga dito na lang sila taman. Mao nang iyang gipadala ang iyang bugtong anak to save us by just a drop of blood. Mao na good news. Kung unsa inyong gipangbati karon, problema, do not worry. Do not be afraid. Someday, all of us will die. That is the reality. The purpose of this ministry is a total conversion. Ako, ingon na ko sa una, I thought I was, di ko mamatay. Pero pagbasa nako sa Biblia, ingon ang Ginoo, Genesis 6:3, dili ko tugutan, dili maayo nga ang tao mabuhi hangtod sa hangtod. From Genesis until today, ug sa umabot nga kaliwatan hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo, we have 120 years to live. And all of us will die. Kung imong problema karon gihasol ka sa yawa, imong sakit gigamit sa yawa aron patyon niya ang imong pagtuo sa Dios. Wa siya kadaugan na, brothers and sisters. Wa siya kadaog. Ang kadaugan sa yawa kung ang usa ka kalag maimpierno. That is the victory of Satan.
Maimpirno na galing kalag, daog ng yawa. Pero kung nagsakit ka, gihasol ka, wa pa siya kadaog. Not yet. Muna mag-unsa kuno ang atong lawas. We have 120 years and we are going to die. So the purpose of this life is going to heaven. Dito ta. Anong <laughs> dini man ta dito ta? Pero at the same time, ayon sad niya atong sakit. Okay. Dinita sa mga senior. Nanay, nanay, tatay. Dinita sa senior, 60 plus. It is written in the Bible nga kung ang atong edad 60 na pataas, ningon ang Biblia, kung ang imong buhok duna nay mga uban, mao kana ang korona ganti sa imong pagkamatarong. Sa dihang ingon ana na ang imong kahimtang, hadlok na ka maginusara, hadlok na kag mga habog, di nakakadungog, di nakakakita, di ba? So that is reality. Nanay, tatay, sa imong gibati, di kay ko kadungog, Brad. Halap na kong pananaw, Brad. Sakit akong hawak. Pila na may imong edad? 72. Yan sa may imong gusto atong ibalik 18. Na? Let us face the reality. Mao na ang tinuod. Okay? Suko naman mo. So, reality is hurt, but it doesn't harm. Gusto namo mabuka ba ang inyong una-una ba sa realidad? Kung nagtuo mo nga dunay Dios, ipakita sa buhat. Kay kung dili ta ayuhon karon, sama nako nagsakit ko, giayo ko sa Dios. Kamo kung dili mo ayuhon karon, kanang Dios nga tong gituohan nga gamhanan kayo ug way di niya mahimo, huna-huna ra na di ay. Gamhanan ka, Lord, why di nimo mahimo? Gamay nga sakit, di ko nimo maayo. Di ba lain? Katawan ta? Ingna imong Ginoo, ayuhon ka. Gamhanan man ka na imong Ginoo. Ingna siya, ayuhon ka. Yes, I do. The Lord is merciful. Maluluyon siya. Yes. Ayuhon ka niya. Pero kung dili ka gusto maayo, ingon ang Ginoo, it is your choice. Gusto nimo diretso eh. Gusto nimo diha-diha dayon eh. Unsa gingon sa Ginoo, when you ask something from me, you must humble yourself. Nya, ang imong kaugalingon, hatagi sad og kanang kaangayan. Dili kay asking, asking, mangayo, Lord, makapasar unta, Lord. Nya, what else kung ihatag? Unsa may mahitabo? Ha? Basin kanang imong gipangayo, mo'y makapukan nimo. Be careful. Kay kung dili ihatag sa Dios, ihatag sa yawa.
Remember the two spirits nga nasa kalibutan, the bad and the good. Mingon ang yawa sa Ginoo, "You give them eternal life. Yatagan mo sila kinabuhing dayon, but I give them happiness." And that is all we want. Kalipay. Mao na. Ang atake sa yawa duha. Di ta malimot ani. Atakyon ka sa yawa sa sakit, hantod mapatay ang imong pagtuo sa Ginoo. "Lord, di na ko masalig nimo. Gasimba ko permi, gadebosyon, garosaryo. Still, naa gyapoy sakit." Patyon niya. Sakit. Ikaduha nga atake, lipayon ka niya. Ihatag ang tanan niyang imong gusto. Again, malimtan gyapon nimo ang ginawa na. Be careful. Okay? Kay kung dili ka ayon, brothers and sisters, karon, dili kami nagbuot, ang Dios mo'y nagbuot tungod kay nakita niya ang unahan. Ingon ang Ginoo, Isaiah 43:11, 46:11, ingon ang Ginoo, "Wa pa gani nahitabo, nakaibalo na ko unsay mahitabo, unsay dangatan." Ingon ang Ginoo. Pero we have choice. Kung choice na to nga may, di ta may langit, ingon ang Ginoo, "It is your choice. I love you, son. I love you, my daughter. Pero kung gusto gyud nimo nga dili ka sako, it is your choice. Imo na. Di ka na ko pugngan. Kalipay na nimo, imo nang gipili. Ug ikaw na bahala sa imong kaugalingon." Mao nang mingon ang Ginoo, "Maghimo ako bag-ong balaod. Di na ko ibutang sa bato. Ibutang na ko sa inyong una-una, ipatik sa inyong kasing-kasing. Wa na'y tagalungsod nga mo tambag, mo badlong kanimo. Ikaw na ang naglakaw nga balaod." You are the law. Ikaw na'y balaod. Kabalo na ka kung sa'y maayo, kung sa'y dautan. Di na kami ngon nga, "Okay ba ni kuhaon na ko ning pan?" Wala, ay kabalo na ka nga gikuha nimo sayop kina. Okay? So magbilin tag three loves. Tulo ka gugma ha? Mao man iyang gusto. Ingon atong Ginoo, "If you love me, obey my commandments." And what is your commandments? Paghigugmaay kamo sa mga ako gugma ninyo. Love God above all. First and foremost, una o pinakahinungdan, higugmaon ng Diyos. In everything we do, in everything we say, in everything we eat, put God first. Kung nagtrabaho ka, "Lord, bantay ko, gayiri ko." Kung duna kay mga ambisyon, "Lord, unta ihatag nimo." Put God first. Do not rely on your strength. Ayaw pagsalig sa imong kusog o sa imong kahibalo. Kay ingon ang Ginoo, Juan 15:5, "You are nothing without me." Wa kay mahimo kung wala ko. Kaduha, love your neighbor. Unahon na to ang atong kaugalingong pamilya. Kitang mga ginikanan karon, kumustaha kung ang imong mga anak nagrespeto pa ba nimo? Kamong mga anak nga niya karon, kumusta kung imo pa bang girespeto ang imong ginikanan?
Kaysa diyang gipakataw ka sa imong anak, sa imong inahan, sus, kinabuhi kamatayon ng ilang antos. Mataw ka lang o madunggan ang imong hilak o kalipay nga dili matupngan. Apan sa diyang nagkadako na ka, di na ka motuo sa imong ginikanan. Oh, come on. Nya kamo pong ginikanan, busy na kayo, ibili na lang ninyo sa mga silingan. Nya, o ka, wala na mo'y time. Sige, kumusta ko? Ato na, kumusta? Sugod ta sa pamilya. Dayon sa environment. Basin wa na kay silingan noon. Dayon, love yourself. Oh, dini na, love yourself. Ha? Higugmaa ang imong kaugalingon. That is the first thing of psychology. Higugmaa ang akong kaugalingon. I love myself. This is myself. Ako ni paliguon, ako ni pakanon, patulugon ako og sayo, pasimbahon, pakanon sa lawas ni Kristo. Okay? Love or charity begins at home. Okay? Mga brothers and sisters, it's not too late. We have God. Kung nagtuo ka nga dunay Diyos, ipakita sa lihok. Kaya ang Diyos nagtanaw sa kasing-kasing. Tungod kay Diyos siya sa gugma. Kasing-kasing iyang gitanaw, dili ang imong itsura o imong kahimtang. Kasing-kasing. Muna, do not worry. Ayaw gyud mo kabalaka gyud. Ayaw butang kahadlok gyud. Matod pa ni Father Darwin, activate your faith, not your fears. Kay sugot kag sa dili lagi, the reality will happen. All of us will die. 55 na ko, 120. So I have 65 years more to live. That is reality. Gidawat na ko na nga 65 ra gyud ko taman. I have 65 years more to live. Di pa gyud ko sure og kanang 65 ako nang ma-enjoy. But akong giangkon nga yes, di ra gyud ko taman. Nya, asa ko paingon? That is the question. Asa ko paingon? Ako makan choice. So gusto nako langit ko. O gusto nako nga may langit tanan. Kalipay nako, brothers and sisters. Kalipay nako nga kamong tanan nga niya karon may langit. Kalipay nako na. Bisan ako dili na. Pero dapat pod kamo tanan dili may langit nya ako pod malangit ra. Para bawas-bawas pod ta ba? Ha? Sayon kayo ang pag-adtog langit, brothers and sisters. Grabe ka sayon. Para sa ako, grabe ka sayon. God is powerful. Confession. Ang pisalta. Paingon ka sa balay, gikan ka sa balay, paingon ka sa kumpisalan. On the way, bang, nadisgrasya ka, namatay ka, mapasaylo ka. Because intentionally, gusto nimo nga magkumpisal ka.
Ni gusto nako forever. Gusto nako at least kung makasave ko, at least one soul. Kung nako'y maluwas nga kalag, at least one soul. And that is my soul. How can I save my soul? Oh, how I can save other soul if I cannot save my soul? Unsa nako pagluwas ninyo kung ako mismo dili maluwas? Di ba? At least one soul, and that is my soul. So, daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw. Maayo unta karon mangampo mi nga wala untay mo react kay dili mi ganahan nga naay mga demonic attacks. Bisan si Father Darwin, maluoy siya. Maluoy siya. Luoy kayo. Naa kay demonic attacks because you have to. Brad Johnny. So, ang mong ihatag ni Brad Johnny para sa sacramentals. Daghang salamat.